Mga kapatid, sabi ng I N C leadership, atas ng pananampalataya daw ang dahilan ng tatlong araw na rally at wala raw kinalaman sa politika. Pero kung ang placards ay laban sa korupsyon, kung ang tono ay politikal, at kung ang galaw ay nakatapat sa kasalukuyang administrasyon, mahirap yatang paniwalaan na neutral ito. Ang pananampalataya ay hindi dapat gawing takip para sa pakikialam ng mga makapangyarihan. Kung totoo ang hangarin para sa bayan, dapat malinaw, tapat, at hindi ginagamit ang relihiyon bilang sandata sa laban ng mga politiko. Mga kapatid, ang pananampalataya ay dapat magtuwid ng daan, hindi magtakip sa tunay na motibo. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.